Order ako sa Lazada ng solar emergency light. Tingnan natin kung maganda siya. So, ginagamit kasi ito sa farm. Gamit sa farm. So, farm kasi walang kuryente. So, kailangan na i-try. Try natin yung solar. Kung maganda ang quality. Kung gumagana, sana gumagana naman. Style nito. Pag nag-run out at saka pag pupunta ka sa dragon fruit na walang, ay, oh, may ay, madaming ano. Bakit parang may, hala, parang nabasag. Oh my God. Oh my God. Oh my God, it's broken. Hala. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Basag. Oh my God, basag. Oh my God. Kaya pala. Sus Mariosep. Basag. Tingnan mo, basag. Oh my God. Magkano to? Libo. Pero basag. Sus Mariosep. Buti hindi ko pa inaccept. Oh my God.